Kamusta? Welcome ulit sa channel. May tanong ako sa'yo. Ano ba ang mas malakas, mga salita o katahimikan? Karamihan iniisip, salita. Akala nila ang sigaw, pagtatalo, pagde-defend, at pag-explain ang tunay na lakas. Pero eto ang totoo, walang mas matalim pa kaysa sa katahimikan. Ang katahimikan ay parang bagyo na hindi nila matakasan. Ito ay salamin na hindi nila kayang talikuran. At ito ang sandatang hinding-hindi nila inexpect na gagamitin mo. Inakala nila hahabol ka. Inakala nila magmamakaawa ka. Inakala nila mag-e-explain ka hanggang maubos ang hininga mo. Pero nung pinili mong manahimik, lahat nagbago. Ang kumpiyansa nila napalitan ng duda. Ang kayabangan nila napalitan ng takot. Ang comfort nila naging kaba dahil ang katahimikan ay hindi kahinaan. Hindi ito pagsuko. Ang katahimikan ay kontrol. Sabi ni Marcus Aurelius, lagi mong hawak ang choice na huwag magkaroon ng opinyon. Yun mismo ang katahimikan, ang pagpili na huwag ibigay ang kapangyarihan mo. Ang pagpili na huwag ipaliwanag ang sarili mo sa mga taong hindi naman marunong magpahalaga. Ang pagpili ng dignidad kaysa ingay. At kapag natutunan mong gawin to, tataas ka higit sa kanila. Sa video na to, ipapakita ko sa iyo kung bakit mas masakit ang katahimikan kaysa kahit anong salita. At paano mo ito magagamit para bawiin ang lakas mo, buuin ulit ang tiwala sa sarili, at mabuhay sa sarili mong terms. Pero bago tayo magsimula, i-comment mo muna ang affirmation na to. Ang katahimikan ko ang aking lakas. Ang halaga ko ay hindi matitinag. Ngayon, simulan na natin. Number 1. Ang katahimikan ay hindi nila inaasahang parusa. Sabi ni Epictetus, mas ligtas ang katahimikan kaysa salita. Karamihan hindi ito naiintindihan hanggang sila mismo ang tamaan. Kapag nanahimik ka, tinatanggal mo ang bagay na inaasahan nila mula sa'yo, ang reaksyon mo. Gusto nila ang boses mo, paliwanag mo, at energy mo. Pero imbes na ibigay mo yon, wala silang nakuha. At yung wala na yon, nagiging lahat. Sa simula, hindi nila tinitake seriously. Akala nila pansamantala lang yung katahimikan mo. Akala nila bibigay ka. Akala nila babalik ka para magpaliwanag. Pero habang ang oras nagiging araw, at ang araw nagiging linggo, mas lumalakas ang katahimikan. Unti-unti itong bumibigat sa kanila. Nagiging parusang hindi nila inakala. Ang argumento kayang balewalain. Ang mensahe pwedeng baliktarin. Pero ang katahimikan, hindi nila kayang takasan. Hindi nito binibigyan ng gasolina ang galit nila. Hindi nito binibigyan ng excuse ang ginawa nila. Iniiwan lang sila mag-isa kasama ng sarili nilang isipan. Pinapaulit-ulit sa utak nila ang lahat. Bawat salitang binitawan, bawat desisyong ginawa, bawat pagkakamaling nagtulak sa'yo palayo. At yan ang dahilan kung bakit nakakatakot ang katahimikan. Dahil hindi ito sumisigaw, ito ay umuukilkil. Hindi ito nawawala, kundi sumusunod kahit saan sila magpunta. At habang mas matagal mong pinanghahawakan, mas masakit para sa kanila. Kaya sa susunod na matukso kang basagin ang katahimikan at magpaliwanag, huminto ka. Huminga ka ng malalim at hayaang gawin ng katahimikan ang trabaho nito. Bawat mensaheng hindi mo sinasagot, bawat moment na hindi ka nagre-react, iyon ang pagbabalik ng kapangyarihan mo. Number 2, ang katahimikan ay lumilikha ng kakulangan.
At ang kakulangan ay lumilikha ng halaga. Sabi ni Seneca, hindi ang taong kulang ang mahirap, kundi ang taong laging naghahangad ng sobra. Yan ang totoo tungkol sa katahimikan mo. It creates scarcity. Nung lagi kang available, hindi nila nakita ang tunay mong halaga. Akala nila ang atensyon mo, oras mo at presensya mo ay palaging nandyan. Pero nung umatras ka, nung tinanggal mo ang boses mo sa mundo nila, biglang tumaas ang value mo. Isipin mo, ano ang nangyayari kapag ang isang bagay na laging abot kamay, biglang nawala? Mas tumataas ang pagnanasa. At ganyan talaga ang isip ng tao, laging naghahangad ng hindi nila makuha. At ang katahimikan na pinili mo, ang pagkawala na niyakap mo, nagiging pinakamahalagang regalo na hindi nila mahawakan. Paulit-ulit nilang binabalikan ang mga usapang binalewala nila. Yung mga tawanan na hindi nila pinansin, ang comfort na tinake for granted nila. Bigla lahat ng iyon nagiging kayamanan dahil wala na. Ito ang tinatawag na paradox of presence. Kapag lagi kang available, mas kaunting halaga ang binibigay nila sa'yo. Pero kapag hindi ka na madaling makuha, mas lalo ka nilang hinahabol. At ang katahimikan, iyon ang ultimate scarcity. Pinipilit nitong makita nila ang tunay mong halaga sa paraang hindi kayang gawin ng kahit anong salita. Pero ito ang mas malalim na katotohanan. Hindi lang ito tungkol sa kanila na matutong pahalagahan ka. Tungkol din ito sa iyo na matutong pahalagahan ang sarili mo. Dahil sa sandaling tumigil ka sa pagbibigay ng sarili mo ng mura, sa sandaling tumigil ka sa pag-abot ng atensyon na parang wala lang, binabawi mo ang dignidad mo. Hindi mo na kailangan ng recognition nila para makumpirma ang halaga mo. Ikaw mismo ang nagkukumpirma sa pamamagitan ng pag-alis. Sa pamamagitan ng pagiging bihira, ang katahimikan mo ay nagtuturo ng leksyon. Hindi ka pwedeng may unlimited access sa akin. Hindi mo ako pwedeng balewalain ng paulit-ulit. At yung leksyon na yan, masakit. Nanginginig sila. At pinapaalala sa'yo na ang energy mo ay sagrado. Protektahan mo ang presensya mo. Huwag mong ibigay ng walang limitasyon. Huwag sagutin lahat ng tawag. Huwag mag-reply agad sa bawat mensahe. Gumawa ka ng distansya hindi dahil sa galit, kundi dahil sa self-respect. Kapag ginawa mo yan, ang katahimikan mo hindi lang sila masasaktan. Ikaw mismo ang gagaling. Ngayon, gusto kong i-comment mo itong affirmation. Ang presensya ko ay bihira at dahil doon mahalaga. Number 3, ipinapakita ng katahimikan mo na hindi ka dependent. Sabi ni Marcus Aurelius, hawak mo ang isip mo, hindi ang mga nangyayari sa labas. Kapag na-realize mo yan, doon mo makikita ang tunay na lakas. At ang katahimikan mo ay buhay na patunay niyan. Pinapakita nito na hindi ka nakadepende sa approval, sa atensyon, o sa presensya ng kahit sino para manatiling matatag. Hindi ka nagmamakaawa ng validation. Hindi ka humahabol ng tira-tira. At kahit walang salita, ipinapakita mong kumpleto ka na mag-isa. At yan mismo ang kinatatakutan nila. Inakala nila mababasag ka. Inakala nila lalapit ka. Inakala nila bibigay ka sa pressure ng separation. Akala nila madudurog ka sa katahimikan.
Pero imbes na ikasira mo, ginawa mo itong sandata. Habang sila nakaupo sa pagkalito, naghihintay na ikaw ang unang kikilos. Ikaw naman abala sa paglago, sa paghilom, sa muling pagtayo. Sinasabi ng katahimikan mo ang isang hindi matatangging katotohanan. Hindi kita kailangan, pinipili ko ang sarili ko. Dahil ang pagiging dependent ay kahinaan. At ang pagiging independent, yan ang tunay na lakas. Kapag tumanggi kang magpaliwanag, kapag nilabanan mo ang tukso na tumawag o mag-text, binabasag mo ang mga tanikala na dati nagkakabit ng halaga mo sa recognition nila. Hindi mo na hinahanap ang reaksyon nila para maramdaman na buhay ka. Natagpuan mo ang buhay sa loob mo mismo. Yan ang tunay na kalayaan. Kaya ganun sila nayayanig ng katahimikan mo. Dahil biglang nag-flip ang script. Inakala nila ikaw ang iikot sa mundo nila. Pero pinatunayan ng katahimikan mo na maayos ang mundo mo kahit wala sila. At yan ang pinakamasakit na suntok sa ego nila. Walang mas malakas na tanong na papasok sa isip nila kundi ito. Paano kung ang taong inakala kong hawak ko, hindi pala talaga ako kailanman kailangan? Kaya sa tuwing mararamdaman mong gusto mong basagin ang katahimikan, i-redirect mo ang energy na yan papunta sa paglago. Magbasa ng librong hahamon sa isip mo. Sanayin ang katawan mo para maging mas malakas. Magtayo ng isang bagay na may saysay, isang proyekto, isang skill, isang pangarap. Bawat effort na inilalagay mo sa sarili mo, imbis na sa paghabol sa kanila, ay nagiging isang brick sa fortress ng independence mo. Number 4, ang katahimikan mo ay nagtatayo ng respeto. Sabi ni Epictetus, unahin mong sabihin sa sarili mo kung ano ang gusto mong maging, tapos gawin ang dapat mong gawin. Ang katahimikan ay hindi lang basta paglayo. Ito ay disiplina. At ang disiplina, iyon ang pinagmumulan ng respeto. Kapag tumanggi kang magmakaawa, magpaliwanag, o humabol, nagpapadala ka ng mensahe na walang salitang kayang iparating. Mahal ko ang sarili ko para ibaba ang halaga ko. Hindi nirerespeto ng tao ang mga bagay na ibinibigay ng madali. Nirerespeto nila ang mga bagay na bihira, may boundaries, at hindi basta-basta. Kaya kapag nanahimik ka, kapag hindi ka bumigay sa emosyon mo, pinipilit mo silang makita ka sa ibang liwanag. Ang parehong presensya na dati nilang binalewala, ngayon siya namang presensya na kinahuhumalingan nila. At habang nananatili kang matatag, mas tumataas ang respeto, kahit hindi nila aminin ng malakas. Dahil ang katahimikan ay may autoridad, ipinapakita nito na ikaw ang may kontrol. Kahit sino kayang magpadala ng emotional text, kahit sino kayang sumabog sa galit. Pero ibang klaseng lakas ang kailangan para lumayo ng tahimik, para manatiling nakatayo ng hindi humihingi ng atensyon. At yung lakas na iyan, hindi maikakaila. Kahit ang mga taong minamaliit ka, mapipilitang kilalanin ito sa loob-loob nila. Ang katahimikan mo ay hindi passive. Ito ay aktibong kapangyarihan. Bawat mensaheng hindi mo sinasagot, bawat tawag na hindi mo sinasagot, iyan ang deklarasyon na ang dignidad mo ay hindi nila kayang galawin. At ang dignidad, iyan ang pundasyon ng respeto. Maaring hindi nila sabihin, pero sa isip nila lumalakas ang tanong, Paano ko nawala ang isang taong may ganitong klaseng lakas? Bago ka gumawa ng kahit anong desisyon, itanong mo ito sa sarili mo. Itataas ba nito ang halaga ko o ibababa? Kung ang pag-abot sa kanila ay makakababa ng value mo, manahimik ka. Kung ang pagsuko sa disiplina mo ay makakahina ng respeto mo, kumapit ka. Piliin mo lagi ang landas na nagbibigay karangalan sa halaga mo. Ngayon, i-comment mo ito bilang affirmation. Ang dignidad ko ang aking kapangyarihan. Number 5. Ang katahimikan mo ay nagbabago ng power dynamic. Sabi ni Seneca, walang taong malaya kung hindi niya kayang kontrolin ang sarili niya. Ang kapangyarihan ay hindi tungkol sa kung sino ang pinakamalakas magsalita. Ito ay tungkol sa kung sino ang hindi nangangailangan. Kapag pinili mong manahimik, ibinabalik mo sa kamay mo ang kontrol. Hindi ka na nagre-react sa laro nila. Hindi ka na sumasayaw sa tugtog nila. Imbes sila na ang naghihintay. Sila na ang nagtatanong. Sila na ang nag-iisip kung bakit biglang nabaliktad ang sitwasyon. Inakala nilang bibigay ka. Inakala nilang ikaw ang mauunang lalapit. Pero nung hindi mo ginawa, biglang gumalaw ang lupa sa ilalim nila. Sila ang biglang nawala ng lakas. Sila ang biglang nagche-check ng phone, inisip ang huling usapan, at nagtatanong kung bakit unti-unting nawawala ang kontrol na akala nila hawak nila. At yan ang tunay na lakas ng katahimikan. Binabaliktad nito ang script nang hindi ka man lang gumalaw. Dahil ang tunay na kapangyarihan ay laging nasa taong nananatiling kalmado habang ang iba'y nagpapanik. Nasa taong hindi nagmamadaling magpaliwanag, mag-defend, o magmakaawa. Kapag pinanghahawakan mo ang katahimikan, pinapakita mong ang mga aksyon nila ay wala ng kakayahang diktahan ang reaksyon mo. At doon nagsisimula ang balanse ng kapangyarihan na pabor sa'yo. Dahil ang taong kayang kontrolin ang sarili, laging siya rin ang may kontrol sa sitwasyon. Sa pagkakamaster ng emosyon mo, lumilikha ka ng lakas na hindi nila kayang galawin. Ang katahimikan mo ay hindi lang kawalan, ito ay dominasyon. Pinaalala nito sa kanila na hindi bumababa ang halaga mo kapag lumalayo ka. Bagkus, lalo itong tumataas. At habang tumataas ka, lalo silang nawawalan ng lakas. Kaya sa bawat sandaling gusto mong mag-react, huminto ka, huminga, at itanong mo sa sarili mo, ibibigay ko ba ang kapangyarihan ko o lalo ko ba itong palalakasin? Pigilin mo, magtiwala ka sa katahimikan. Hayaan mong ito ang gumawa ng trabaho para sa'yo. Number 6. Ang pagkawala mo ay lumilikha ng espasyo para sa paghilom. Sabi ni Marcus Aurelius, ang kaligayahan ng buhay mo ay nakadepende sa kalidad ng iniisip mo. Kapag pinili mong manahimik, hindi lang basta sila ang pinuputol mo. Gumagawa ka rin ng sagradong espasyo para sa sarili mo. Espasyo para huminga, espasyo para mag-isip, espasyo para muling bumuo. Dahil kapag nahuli ka sa bagyo ng walang katapusang away, pagtatalo, at hilahan ng emosyon, wala kang lugar para sa kaliwanagan. Pero kapag umatras ka, unti-unting namamatay ang ingay. At sa wakas, naririnig mo ulit ang sarili mong boses. Ang pagkawala mo ay hindi lang parusa para sa kanila, ito ay gamot para sa'yo. Ito ang boundary na nagpoprotekta sa isip mo laban sa gulo. Ito ang pahinga na nagbibigay oras sa puso mong maghilom. Ito ang katahimikan na nagpapatalas ng focus mo. Habang sila nalilito, nagtatanong kung bakit ka nananahimik, Ginagamit mo naman ang katahimikan para mas maging malakas kaysa dati. Ini-invest mo ang oras sa katawan mo, sa isip mo, sa espiritu mo. Pinapatunayan mo sa sarili mo na ang paglago, hindi kailangan ng approval nila. At ito ang katotohanan, ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ay pagbabago. Sa katahimikan, natututo ka ng disiplina. Sa katahimikan, nakakakuha ka ng kaliwanagan. Sa katahimikan, binubuo mo ang bersyon ng sarili mong sobrang makapangyarihan na pagbalik mo sa mundo, halos hindi ka na makilala ng mga tao. Makikita nila ang isang taong hindi na dumudugo para sa validation ng iba. Isang taong nakukuha ang respeto kahit hindi nagsasalita. Ang healing nangyayari kapag tumigil ka sa pagpapakain ng sugat gamit ang paulit-ulit na away. At ang katahimikan mo, iyon ang choice na iyon. Ito ang sinasabi mo, ayokong magdusa ng dalawang beses. Isang beses sa sakit na binigay nila, at isa pa sa pagbibigay ko ulit ng atensyon sa kanila. Yan ang self-mastery. Yan ang tunay na kalayaan. Kaya gamitin mo ang espasyong ito ng matalino. Isulat mo ang iniisip mo. Sanayin ang katawan mo. Matuto ng bagong skills. Pakainin ng tama ang isipan mo. Bawat araw na pinipili mong lumago kaysa humabol, pinapatunayan mo na ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ang iyong rebirth. Number 7. Ang katahimikan mo ay pinipilit silang mag-reflect. Sabi ni Epictetus, hindi sa mga bagay nagugulo ang tao, kundi sa pananaw nila tungkol dito, at walang mas nakakaistorbo sa tao, kundi ang katahimikan na hindi nila kayang kontrolin. Kapag umatras ka, kapag tumigil ka sa pagpapaliwanag, kapag hindi mo na pinapakain ang ego nila ng reaksyon mo, pinipilit mong harapin nila ang sarili nila. At ang katahimikan na iyon, mas malakas pa kaysa kahit anong argumento na pwede mong ibigay. Sa pagkawala mo, ang isip nila ang nagiging battlefield. Paulit-ulit nilang iniisip ang mga salitang sinabi nila, ang mga desisyong pinili nila, ang mga pagkakataong binalewala ka nila. Sa simula, baka magpanggap sila na okay lang. Baka tumawa sila, magpanggap na hindi sila apektado, o ilubog ang sarili sa ingay para malimutan. Pero kapag nawala ang ingay, kapag tumahimik ang gabi, ang katahimikan mo ay bumabalot sa kanila na parang bigat na hindi nila matanggal. At natitira sila sa mga tanong na ito. Ano ang nawala sa akin? Bakit hindi sila bumalik? Bakit ako ang naiwan na nagtatanong? At yung reflection na iyon, iyan ang pinakamasakit na katotohanan. Dahil ang katahimikan, hindi sila pinoprotektahan. Ito ang nag expose sa kanila. Ipinapakita nito kung gaano sila naging pabaya, kung gaano nila inasa ang presensya mo, at kung gaano talaga kababaw at kahina ang kumpiyansa nila. At habang mas matagal kang nananahimik, mas lalong matalim ang tama ng reflection sa kanila. Bawat tawag na hindi mo sinagot, nagiging paalala. Bawat araw na wala ka, nagiging leksyon. Hindi lang nila namimiss yung mga salita mo. Namimiss nila ang seguridad na nandyan ka palagi.
Ito ang ganda ng katahimikan. Binabaliktad nito ang mesa. Kung dati ikaw ang nagtatanong sa sarili mo, ngayon sila naman ang nagtatanong sa lahat ng bagay. At ang mga tanong na kinatatakutan nila, sila rin ang hindi nila matatakasan sa dilim. Kaya manatili kang consistent. Huwag mong sirain ang katahimikan mo sa pamamagitan ng mixed signals, paliwanag, o pagbabalik na hindi buo. Mas malinis ang pagkawala mo, mas malinaw ang reflection nila, mas matalim ang katahimikan mo, mas malalim ang pagsisisi nila. Ngayon gusto kong i-comment mo ito. Ang katahimikan ko ang nagbabalik sa kanila ng alaala ng nawala. Number 8. Pinapatunayan ng katahimikan mo na pinili mo ang sarili mo. Sabi ni Marcus Aurelius, huwag ka nang magsayang ng oras sa pakikipagtalo kung ano ang dapat maging mabuting tao, maging isa ka na lang. At ang katahimikan, iyan mismo ang aksyon, hindi argumento. Kapag tumanggi kang bumalik, kapag hindi ka nagbigay ng paliwanag, kapag itinigil mong ibuhos ang energy mo sa taong hindi marunong magpahalaga, nagpapadala ka ng pinakamalinaw na mensahe: pinili ko ang sarili ko. At tandaan, hindi ito tungkol sa paghihiganti. Hindi ito tungkol sa pananakit sa kanila. Ito ay tungkol sa wakas. Inuuna mo na ang sarili mo. Ang katahimikan mo ay nagiging deklarasyon. Hindi ka natatanggap ng kalahating pagmamahal. Hindi ka na magtitiis ng kawalang respeto. Hindi ka napapayag na matake for granted. Hindi ka lumalayo dahil mahina ka. Lumalayo ka dahil malakas ka na para sabihin, mas karapat-dapat ako. At ito ang totoo. Nirerespeto ng mundo ang mga taong marunong rumespeto sa sarili nila. Sa pananatiling tahimik, sa pagtayo sa linya mo. Pinapakita mong hindi negotiable ang standards mo. Hindi ka na naghihintay ng sorry nila. Hindi ka na nakapila para sa atensyon nila. Hindi mo na kailangan ang validation nila. Ikaw na ang sumusulat ng sarili mong kwento. At ang ganitong klase ng self-respect, hindi pwedeng balewalain. Ramdam nila ito sa loob-loob nila. Nayayanig sila dahil ngayon lang nila na-realize, hindi umiikot sa'yo ang mundo mo. Umiikot ito sa sarili mo. Bawat araw na nananatili kang tahimik, pinapatunayan mo sa sarili mo na ang kapayapaan mo, priceless. Pinatunayan mo na ang dignidad mo ay hindi nabibili. Pinatunayan mo rin sa kanila na kahit gaano pa kataas ang tiwala nila sa sarili, wala itong halaga kumpara sa desisyon mong bumangon. Bawat desisyon mo dapat sumasalamin sa katotohanan. Pinili mo ang sarili mo. Hindi nila akalaing ganito kasakit ang katahimikan. Inisip nila na ang pagkawala mo ay walang saysay, na babalik ka ring gumagapang, na mababasag ka sa bigat ng kanilang malamig na pagtrato. Pero ang hindi nila nakita, ipinakita mo ang tanging kapangyarihan na hindi nila kayang kontrolin, ang katahimikan mo. Sabi ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa isipan mo, hindi sa mga pangyayari sa labas. At sa oras na tanggapin mo iyon, doon mo makikita ang tunay na lakas. Iyan ang ginawa mo. Itinigil mo na ang pagbibigay ng kontrol sa kanila.
Itinigil mo ang pagbibigay ng access sa sarili mo. Itinigil mong hayaan na ang ugali nila ang magtakda ng halaga mo. At sa paggawa nito, pinatunayan mong ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay lakas. Ito ay disiplina. Ito ay pagrespeto sa sarili. Bawat sandaling nananahimik ka, dumadagdag ang kapangyarihan mo. Bawat araw na hindi ka humahabol, lalo kang lumalakas. Bawat segundo na pinoprotektahan mo ang energy mo, lalo kang umaangat. At habang sila ay naglalaban sa loob nila, nilalamon ng pagsisisi sa nawala, ikaw naman ay abala sa pagiging untouchable. Iyan ang kagandahan ng katahimikan. Binabasag sila, pero binubuo ka. Kaya simula ngayon, hindi ka magmamakaawa, hindi ka magpapaliwanag, hindi ka babalik. Pipiliin mo ang sarili mo, pipiliin mo ang kapayapaan mo, pipiliin mong bumangon. Dahil kapag ginawa mo yan, wala nang makakabuwag sa'yo. Dalhin mo ang katotohanang ito saan ka man magpunta. Ang katahimikan ay hindi walang laman. Puno ito ng lakas, puno ng dignidad, puno ng tibay na hindi nila inasahan. At kapag niyakap mo ito, hinding-hindi ka na muling mababasag ng kawalan ng pagpapahalaga ng iba. Ngayon, i-drop mo sa comments ang huling affirmation na ito. Ang katahimikan ko ang bumubuo sa akin at wala nang makakabasag sa akin. At kung tumagos sa iyo ang mensaheng ito, kung handa ka ng patuloy na bumangon, make sure na mag-subscribe ka dito. Dahil dito, hindi tayo humahabol, tayo'y lumalago. Hindi tayo nagmamakaawa, tayo'y umaangat. At hindi tayo bumabalik. Pinipili natin ang sarili natin palagi. Hanggang sa muli, manatiling matatag, manatiling tahimik, at manatiling hindi matinag.